Hi guys, good afternoon. So hapon dito ngayon sa El Nido. Walking street. So dito kami dati dumadaan pag nandito na kami sa town. Ngayon marami na mga accommodations. Look at that. Amos Sports Side Inn.
Kuya, na-vlog po kayo?
Yes po. Oh, mag-hi ka muna.
Hi po.
Hi. <laughs> Hi to my vlog. So pupunta ako ngayon sa kaibigan ko sa may Anang Palay. Let's go.
Kuya!
So yan. Wow, nagpapaganda ang kaibigan ko.
Ni, anong ulam natin?
Oh, sagutin na naman kita sardinas, baka mag-ano ka na naman.
Mapay gulay sa sardinas may gulay, di ba?
Ha?
Sardinas na may gulay. Di ba kasi isda lang daan?
Girl, may afam dyan, girl. Magapa ng gamit mo dyan sa labas.
Sinong afam yan?
Naka-boxer lang siya.
Tutoy niya nagadak na ano.
Nagalabyog-labyog?
Nagabaka na ng tutoy.
Ah, ang sarap! Delicioso!
Are you doing some vlogs?
Yes!